Morning, ah, ah, mag-iikot muna ako ngayon kasi bilang trabaho ng isang supervisor, kailangan ko mag-remark. Ngayon magre-remarks muna tayo sa bawat area. Tapos mamaya, trabaho naman ulit. Sige, mamaya na lang po ulit. Masyado madilim pa. Pero kailangan mag-ikot ka na kahit na madilim man. Eh, ano talaga yung trabaho, kailangan mag-ikot ka. Ngayon, iikutin muna natin yung mga dapat ikutin dito sa loob. Check natin tong basurahan kung merong laman. Okay, wala naman. Wala naman laman. So, balik tayo dun sa sasakyan. Okay, punta naman tayo dun sa toilet. Sa Caves toilet. Natin. Dapat dun muna tayo nauna sa lahat. Pero gagawin kasi check natin dito sa daan ay sa caves. Okay, dito muna tayo sa caves toilet. Ah, okay. Punta tayo ng caves toilet. Check natin kung marumi. Okay, malinis. Okay.
Ayun, may nakita tayo. I-picturean ko. Relax tayo. Hindi natin. Oh. Ay, malinis naman. Ay, malinis naman. Malinis naman ang toilet. Okay, malinis. Balik na tayo doon. Balik na tayo sa sakit. Kaibigan, patapos na kami dito. Siya, at nga naglilinis ng uh, toilet. Parang sa loob ng parang dyan sa ano, P L. Bye-bye. Tama. Bye-bye. Ingat dito. Hindi muna tayo sa loob. Tayo mag-full toilet. Okay. Check muna tayo rito. Ayun nga, uh, tapos na tayo mag-remark dun sa restaurant. Dito naman tayo sa full public toilet.
Dito tayo sa public toilet. Okay, ito nga yung public toilet. Check natin kung okay. Kailangan na refillan to. Kailangan refillan. Ay. Ayan. Oh. Uh, hirap naman ito. Ganyan. Okay. Ito tayo. Oh my God. Oh my God, my God. Kailangan natin picture. Okay. Ayan. Ito. Ito, kailangan din natin picturean. Hindi ko alam kung bakit may bato rito. Okay. Ito, dito brush. Naman tayo sa lobby. Lobby naman tayo. Akala ko aso. Oops, meron pala doon. Ha! Okay, balik tayo tayo. Balik naman tayo. Layo tayo ng konti. Ah, pare. Alas tres lang, bakit?
Pasuyin ko sana yung tawid sa amin.
O, sige. Balikan ko lang, mag-ikot ako.
Sige sir, salamat.
Sige. Ayun, isisend ko muna yung... Ano yun? Try mo dyan sa office. Baka nandyan sa office.
Okay. May nag-message sa atin. Punta tayo muna ng lobby kasi check natin. Tapos, uh, tingnan din natin kung ano yung pwede natin remarks doon. It's already six oh seven in the morning here. Wala doon. Ah, tingnan mo dyan sa ano. Parang dyan na yata nila nilalagay sa trap daw. Yung trap na, ay, lagayan ng daga daw o ng ano ng daga dyan sa gilid. Dyan daw ata nila nilalagay. Ay lang! Hindi pala. Wala doon? Wala sa office? Wala sa office? Uh, uh, kaibigan, uh, it's already six twenty. Tapos na ako mag-ikot at mag-remarks. Uh, ngayon bibisitahin naman natin yung bawat uh, tawag dito, bawat area na hawak ko. Kaya wait lang muna, ha? Ako papunta sa main gate. Uh, hinahanap ko yung dalawang brasing ko. Mukhang nandito na sila banda. Ayun. Nakita ko na. Nandito na. Number one. Magaling, magaling. Nandito yung isa. Yung isa siguro nasa labas. Ah, nandun na nga. Haputan, number one. <laughs> Number one. Dalawa kong kasama. Na sila banda. Tapos bababa na sila pagkatapos niyan. Doon na banda sa kabila. Pupunta sila dito. Tayo dun sa restaurant sa Dara kasi nag-chat sa akin. Uh, kailangan doon ng bucket doon at ng map. Kaya pupunta ako doon. Dala-dala ko yung map na kailangan doon sa restaurant. Uh, nagmamaneho ko na ng bisikleta ngayon dahil lobat yung club car.
Kaya kailangan ko na ito ihatid dahil kailangan na doon. Paano, mamaya na lang ulit. Baka sumimplang ako. Tapos na ako magbigay ng pangangailangan ng tao ko sa dito sa Dara Restaurant. Ngayon, babalik tayo dun sa public area ng sa mga nagwawalis kung patapos na. Pero daan muna tayo ng lobby. Yun yung dalawa kong kasama. Dito na. Ano, patapos na kaya? Maaga kayo ngayon ha. Hehehe. Maaga tayo makapag-almusal. Tapos na sila magwalis. Pahinga muna, dito muna. Sa store. Pahinga muna. Sila doon. Yung isa nakaupo na. Sa Akdis naman, nagre-refresh ng mga salamin. Ayan ang kasama ko, nagre-refresh ng salamin. Ayan. Mga kaibigan, naglilinis pa kami. Nagkatanggal siya ng alikabok. Tingnan nyo kasama ko. Gagawa ng linis na tulad kahapon. Pupunas. Mga kaibigan, dito naman kami sa labas. Sa trabaho. Picturean ko muna. Buti na lang, medyo malamig-lamig pa yung hangin. Parang useless nga lang din, no? Kasi mahangin-hangin, parang didikit lang din yung alikabok.
Sigurado.
Pero wala, kailangan natin mag-ano eh. Kainit.
Yung pag tumawag eh, kaya nag-aaway sa akin eh. Wala naman akong ginagawa.
Kaya, pare, lilinis ng aircon. Mga kaibigan, patapos na kami dito. Nagmamap na siya at dito naman naglilinis ng uh, ewan ko kung ano yan. Harang sa harang dyan sa ilaw.
Linis na sa place. Diretso na ako sa store para umuwi. Eh, ganda ng mga daan. O, anong balita? Ay, dapat may balita dahil hindi natutulog ang balita.
Balitaan nyo, kayo naglalakad sir, may balita po ako sa inyo. Sir.
Ano yan? Ay, puta! Huwag na! Alis na ako! <laughs>
Nag-vlog si sir.
Huwag na! Tapos na ang aking duty. Bali, uuwi na ako ngayon. Nakapag-endorse na rin ako. Kaya, time to uwi. Ah, nasamahan niyo ako sa loob ng walong oras na pagtatrabaho. Ito po ang trabaho ng public supervisor. Magandang hapon at God bless you all. Salamat po.